Ano naman kaya ang assessment ng ating resident expert? Our ever so lovely Docky, Dr. Camille! Hello, hello!
Hi, good afternoon to everyone, especially to the ravishing, ravishing DJ Ann.
Wow! Grabe!
Ah, di ba? Ganda.
<laughs> I love it.
Para maiba naman, ravishing.
Diba? Ravishing. Thank you, Doc.
Yeah. Okay.
Ayan. <laughs>
Unang-una, no, siguro natutuwa ako dito dahil kasi nagkaroon ng realization.
Mhm.
Pero balikan ko muna yung sinasabi niya na anxiety and depression. Yung sa mura niyang edad nung time na yun, siguro that was about 2 years ago or something. Alam mo, ang hirap pag meron kang mga nararanasan na ganito and then hindi ka nagpakonsulta. Ang tendency talaga, magli-lean on ka to somebody na akala mo naiintindihan ka.
Mhm.
Pero actually hindi.
Tama.
So, pag yung nagkaroon ng mga ganitong klaseng mga pangyayari, sabi nga niya, she became suicidal. Sana ito yung tinatawag nating NSSI or yung non-suicidal self-injury. Ibig sabihin, para for you to realize na there is pain na nangyayari sa buhay mo, naghihiwa ka, kung ano-anong ginagawa mo sa katawan mo para masaktan, and then you feel numb.
Oh. Mhm.
Tapos eventually, pagkatapos ng yung realization na, naloloko na ako, no? Pero kasi, lalabas na naman yung sinabi niya, mahal ko.
Mhm.
But then you should also understand na some people can stay in your heart but not in your life.
Yes. Oh.
'Di ba?
Mhm.
Kasi yung iba palagi iniisip puro emosyon. Pero tatandaan natin, sabi nga natin, yung brain natin, yun yung magsasabi na tigilan na natin ito.
Tama.
And once na ma-realize mo yun, mabuti na lang at umabot sa punto, iha, na talagang nakatakas ka. Pero alam mo, kung gusto mong legal na pamamaraan, you are already being violated dito. So pwede ka mag-file ng VAWC kahit na hindi kayo, dahil mag-partner kayo, you are psychologically affect, abuse.
Mhm.
And maaaring yung nangyari na sinasabi mo, yung cheating na 4 na beses, sobra-sobra yun, iha.
Dami nun.
Buti na lang, sana, I'm hoping na hindi ka umabot sa punto na talagang traumatic itong mga experience na ito. Dahil kasi nandito ka nga, so ibig sabihin, you wanted a new beginning, and at the same time, remember, when you want progress in your life, ibig sabihin, gusto mo ng change.
Mhm.
Ito yung change na gusto mo, hindi yung siya yung mag-change para sa'yo.